Good afternoon mga ka-stories for today's video. Ayan, at bubuksan na natin yung ating mga binili sa Shopee na candies. Ito yung mga candies na noong 90s. So, sino makaka-relate dyan? Bale, marami tayong kinuha na candies, kaya bubuksan natin. Balot na balot. So, ito na yung mga binili natin mga candies. Yan, yay! So, ayan, papakita ko sa inyo yung mga laman ng ating parcel na candies. So, una sa atin, laman ng box ay itong pulburon. Yan. Bale, binili ko to ng 15 pesos. Pwede nyo siyang ibenta ng 20 or 25 per supot. Yan. Yan, pulburon. Next. Next is yung ating mga candies. Ayan. Mga candies. Next is yung ating ube. Ayan. Meron. Tapos ito. Yan. Tapos ito. Yung mga nata de coco. Ayan. Sino nakaka-relate dito? Yung mga batang 90s. Meron tayong mga nata de coco. Pwede natin siyang ibenta ng tag 2 pesos or 3 pesos. At binili ko siya isang supot ng 15 pesos. Pwede natin siyang ibenta ng 3 pesos or 2 pesos per supot. Ayan. Saka, ito rin. Balot na balot.
Ayan, yung iba't ibang kulay. Tapos meron din ganito. Then, meron din ganito. So, ayan lahat yung ating pinamiling mga candies. So, sino nakaka-relate dyan? Comment nyo lang sa baba kung sinong batang 90s na nakatikim ng mga ganito. Pero marami pa rin yung nagbebenta ngayon ng mga ganito sa market. Pero wala akong makita kaya nag-order ako sa Shopee ng mga ganitong candies or chocolates. So, ayan lang guys for today's video. Thank you sa panonood. Please subscribe and hit the notification bell para always updated kayo sa mga i-upload kong video. Bye! Happy selling!